Hello Philippines, Perlas ng Silangan, mabuhay. Kumusta po kayo? Welcome to ZChannel. Ako ang inyong lingkod na si Jonel at magbibigay tayo ng reaksyon dito sa mga pangyayari sa ating bansang Pilipinas na kung saan tayo ay dapat makikilahok, makikiisa mga kapatid. Dapat tayo ay makikialam dahil tayo ay Pilipino, tayo ay sangkot sa gulong ito mga kapatid. Kumusta po ang ating mga kapatid dyan sa Amerika, Canada, Europe, Africa? Sa Asia man, Southeast Asia, mga nagagandahan nating mga kababayan, mga nagyayamanan. Konting hinga naman po kayo, huwag puro pera dahil ang pera ay nandyan lang sa tabi-tabi, pero ang ating kalusugan ay napakahalaga po mga kapatid. Nakikita nyo naman sa aking kaliwang bahagi ng screen itong resibo mga kapatid. At ito ay sina Arjo Atayde at ang mag-asawang Discaya. Ano po ang inyong masabi ngayon mga kapatid? Kayo po ba ay anong tawag nito? Kakampi ng mga Discaya? Na mas naniniwala po ba kayo sa mga Discaya na sila ay talagang nagtatrabahong tapat at hindi dapat mangingialam ang Pilipino, mga mamamayang Pilipino sa kanilang kayamanan dahil ito ay kanilang pinaghihirapan mga kapatid? Or tayo ba ay naniniwala na ang kanilang kayamanan ay talagang questionable at nararapat lang na sila ay uusigin at uusisain upang sa ganon ay maipalabas natin ang katotohanan? Ano sa tingin natin mga kapatid? Ha? Okay ba tayo dyan? Kung saan man tayo ngayon, Luzon, Visayas, Mindanao? Tayo ba ay hindi dapat mangingialam sa buhay ni Arjo Atayde na kung saan siya naman ay nananihimik bago pumutok ang isyong ito? Siya ay tahimik na alam natin siya ay isang representative or kongresista sa isang distrito ng Quezon City. Alam natin siya ay nananahimik sa kanyang career. Samantalang napapanood naman natin ang kanyang mga post na siya ay may mga travels. Wala namang issue noon, unang-una kasi nga alam naman natin pag artista tapos pumasok sa politika, hindi issue sa atin yung travels nila kasi ang idea ng mga Pinoy, itong mga artistang ito, kayang-kaya nilang bumiyahe anywhere in the world kasi nga artista sila dati, tapos ngayon nasa politika, mayayaman sila. Kung kaya wala tayong issue dapat noon kay Arjo Atayde dahil nga yun, galing naman siya sa show business. Ang kanyang ina ay showbiz personality. So, mayaman ang idea natin para sa kanila kung kaya hindi talaga issue kung sila ay nakakapag-travel sa Europe, sa anywhere in the world. Di ba po mga kapatid?
Kaya nga lang nabulabog, talagang nadadamay ang pangalan ni Maine Mendoza dito bilang asawa ni Arjo Atayde. Okay? Alam naman natin na asawa eh, wala na tayong magagawa. Pag asawa, talagang ipaglalaban natin yung ating partner sa life, whatever happens. Dahil partner mo eh, wala namang asawa o kapatid na talagang ibabaon sa ibabaon sa tawag nito, hindi naman kamalian, ibabaon doon ang kanyang partner, di ba? So dahil asawa nga itong si Maine Mendoza, tumagal ako doon ha. <laughs> Siyempre naman ipagtanggol ni Maine. Wait. Ipagtanggol ni Maine ang kanyang mister sa isyong ito. Siyempre, unang-una, nagmamahalan sila. At saka kung maniniwala po ba kayo na kahit man may milagrong ginagawa itong si Arjo Atayde, hindi naman siguro lahat 100% sinasabi niya kay Maine na, "Uy Maine, may 25% ako sa project na yon. So, kailangan nating mag-travel sa France," ganon. Dahil malaki-laki ang 25% kung milyon-milyon naman yung budget, di ba? Ganon. Hindi naman sasabihin ni Arjo, "Oy, nakalikom ako ngayon ng 30% or 10% sa milyones." Hindi niya naman yun sasabihin. Siyempre, pag sasabihin na, "Oh, asawa, treat kita sa ganito, sa England, sa London," ganon, ganon. So, syempre, iisipin ni Maine, wow, ganda naman ng ano, syempre, ang asawa ko may career sa politics, may pera ito. Hindi ko naman iisipin na ninanakaw yun ni Arjo, di ba? Ba't iisipin ni Maine yun, di ba? Kung kaya mga kapatid, maaring si Maine Mendoza ay inosente sa mga bagay-bagay, di po ba? At hindi ko rin naman sinasabing guilty itong si Arjo Atayde. Ang importante lang dito, mapatunayan, okay? Kanino ba ang burden of proof ngayon? Ang burden of proof ay itong mag-asawa talagang Discaya dahil sila ang nagbabanggit ng mga pangalan, malaking bagahe ang talagang dinadala nila. Ito namang si Arjo Atayde dahil showbiz personality and sa politics na ngayon, mayroon siyang bagahe na dapat din i-clear ang kanyang pangalan. Di po ba? Actually, inerase na yata niya yung picture tungkol sa flood control project nila dyan sa Quezon City na meron siyang picture na yung naka Flood control outfit pa siya. Naka-construction wear pa siya. Parang ang sabi-sabi mga kapatid ay dinilit na umano ito ni Arjo Atayde. Pero alam nyo naman, ang mga kamay ng mga netizen ay talagang kumakati at siguro naunahan na siya doon sa kanyang pag-delete na download na. So marami ngayong resibo. Maraming resibo ang lumalabas sa social media. Itong nailabas dito sa aking kaliwang bahagi ay ilan sa mga resibo na sabi niya ay inamin naman talaga ni Arjo Atayde na minsan na nakipagkita ang mga Discaya sa kanya. Pero itong nasa picture na ito mga kapatid, maniniwala po ba kayo na very quick daw, madaling-madali lang pumunta ang mga Discaya sa kanyang opisina and quick highs and hellos lang, tapos umuwi na. So parang bumaba sa kanilang mumurahing bumaba sa kanilang mumurahing mamahaling sasakyan itong mag-asawang Discaya at pagbaba ng door, baba, pumasok, tok, knock, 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 hello, kasi di ba, oh, pinapasok, umupo ng saglit, nagpicture taking sila, hi, hello, oh, tapos umuwi na po. Yun lang naman yung very quick visit ng mag-asawang Discaya sa kanyang office. Yun naman yung sinasabi ni Arjo. So walang mali siya doon. Kung kayo mga kapatid ay isang judge, how will you judge the statement of Mr. Atayde? Alam nyo naman si Arjo Atayde, ano to, idol na idol natin. Idol naman. Idol ng bayan dahil ang gwapong batang ito, oh, gwapo, may dimples pa, dalawang dimples. Tapos dati medyo mataba pa ito, may laman ng konti ang kanyang katawan, magandang talagang poging-pogi tingnan. Pero ngayon medyo pumapayat sila mga kapatid, no? Bakit kaya? Pati si Maine Mendoza lately, even bago sumabog itong issue na to, napansin ko, medyo payat si Maine, hindi ganun ka gandahan ang kanyang, for me ha, hindi ko nagugustuhan ang kanyang kapayatan at lalong-lalo na itong si Arjo Atayde. Pareho silang namamayat, pumapayat. Siguro sasabihin natin na for health reasons, talagang ang mag-asawa ay pinili na lang nagpapapayat sila, or itong si Arjo, subsob sa kanyang career as congressman ba dyan sa kanyang distrito sa Quezon City. So, busy-busy sa kanyang trabaho at namamayat siya ng konti. So, sinabayan na rin siya ni Maine, ganon.
Ano sa tingin natin mga kapatid, dahil binabanggit naman talaga ng mga Discaya, binanggit ang kanyang pangalan, so malamang baka sa mga susunod may i-interview na rin kay Arjo Atayde. Ipaliwanag niya kung bakit siya na-mention, yung ano yung kanyang partisipasyon at yung veracity ng kanyang paliwanag ay kapanipaniwala ba ito? Sino dito ang magiging sinungaling? Magiging sinungaling ba ang mga Discaya or si Arjo? Nandyan lang. Paano ngayon i-clear out ang pangalan ni Arjo o ng mga Atayde? Actually, ang alam ko lang kay Arjo is artista siya dati, anak siya ni Sylvia Sanchez at asawa siya ni Maine Mendoza. Yun lang yung alam na alam ko. Wala na akong alam na kung sa politics pa yung kanyang ama kasi may mga nababasa ako na ang kanyang ama daw ganito ganyan, ganito ganyan. So ang anak din daw ganon. Wala man akong alam doon. Kung kayo mga kapatid kilala niyo yung ama ni Arjo Atayde, comment lang kung ipakilala niyo sa akin kung sino ba yung kanyang ama, ano yung career ng kanyang ama. Kasi napabalitang napapadalas yung pag-travel ni Arjo abroad kasama ang pamilya, kasama si Maine, siguro ang pamilya pa. Okay. So, nagtataka ang mga netizens, bakit ganun? Super magara ang kanilang magarbo ang travel, tapos meron pang pa-helicopter, meron pang magarang mansion, may mga yacht. Ay, bongga naman. Pero dahil nga showbiz personality ito, baka naman talagang nakapundar ang batang ito, ang mga Sanchez. O, di ba? Kasi may showbiz eh. So, ganun yun. Doon na lang sana natin basehan yung kanilang kayamanan. Kaso nga lang pumutok nga itong nakaw issue na dahil dyan sa mga milyones na budget sa flood control. So, nabahiran ngayon ang pangalan ni Tisoy, ni Guapo Arjo Atayde. Ano sa tingin natin mga kapatid? Gwapong-gwapo. Check yun. Okay, gwapo si Arjo. Inosente? Question pa yon. Inosente ba siya sa usaping ito ng korupsyon? O sabit ba? Ano pa yung naisulat ko doon sa thumbnail? Sasabit ba si Arjo? Or safe ba siya dito? Tulad ng pagsabi ni Marcoleta kay Jinggoy, safe ka na. And then yun pala, the following day, hindi ka pala safe. Kumusta naman si Arjo, mga kapatid? Safe ba si Arjo sa usaping ito?
Eh yung resibo niya, dinilit niya eh. Kaso nga lang, naunahan din pala siya ng mga netizens. Ang daming resibong lumalabas na kasama niya talaga ang mga Discaya. So, enough na ba to prove na kung may kasama siya sa litrato ng mga Discaya, guilty na ba siya? Well, nasa kanila. It's either si Discaya yung nagsisinungaling or si Arjo. Paano ngayon matatakasan ng mga Atayde itong mapanghusgang mga mata ng mga bunganga ng netizens, mga kapatid? Kasi nga, resibo, resibo, resibo. May document yon sa project. Siyempre, uusisain yun ng mga mambabatas. Hahanapan ngayon ng mga sinong nakapirma, sinong nag-receive. Tama nga ba na ang 20% or 25% napunta kanino? Malalaman natin, mga kapatid, in due time. Konting hintay lang dahil hindi po ito magtatapos hanggat hindi tapos ang kaso tungkol sa flood control project. Kung kaya dyan lamang po tayo, huwag tayong matutulog. Kailangan makialam tayo dahil pera yan ng gobyerno. Nararapat lang maibalik sa gobyernong Pilipinas dahil naghihirap ang 90% ng mga Pinoy. Yun pala, bilyones naman nandoon sa mga buhaya, mga kawatan. Tulad ng sinabi ko, hindi na po natin sisisihin kung tauhan ba ito ni Duterte or tauhan ni Marcos. Ang hangarin natin ngayon, mga kapatid, mapapanagot itong mga taong ito, whether tao sila ni Duterte or tao sila ni Marcos or tao sila ng Kakampink. Nandyan eh. Walang malinis dyan. Totoo yon, walang malinis dyan. Huwag niyong kampihan dahil kakampi ni Duterte or ni Marcos or ng Kakampink. Ang importante, mga kapatid, maibalik nila sa gobyerno yung ninakaw nila dahil hindi pala mahirap ang Pilipinas. Ang laki-laki ng perang winawaldas nila. Diyos ko naman, napakabuaya ng mga taong ito pag napatunayan, di ba? So, diyan lamang po tayo, mga kapatid. Tututukan natin itong istoryang ito dahil mga Pilipino tayo, makialam tayo. Thank you so much for watching the video. Sana po ay mag-like, mag-subscribe sa ating channel. Ako si Junel and goodbye. See you next video.